At Lieutenant Colonel BILLAOAC ng MPD PS14, Sir, ang mga bata mo sa anti-drugs nag-operate kuno Martes ng hapon, alas 5 sa Tondo, sakop ng MPD nang walang koordinasyon na taga-MPD PS at sa barangay. Pinasok nila ang isang bahay, naghahalughog ng mga gamit ng walang search warrant. Binitbit ang dalawang babae mula sa loob ng bahay ng walang arrest warrant. Dinala sa isang bahay sa harap mismo ng PS14, Barbosa, Quiapo. Hiningan ang dalawang babae ng 45,000. Walang kaso, pinauwi ang mga biktima 8 p.m. Pagkatapos makapagbigay ng pera, ayon sa source, ang mga pulis na naka-face mask pa para siguro maitago ang pagkakilanlan. Ayan sila sa video, nakuha ng CCTV ng barangay. Ang rason daw sa pagbitbit sa dalawang babae ay kayo na ang mag-alam. Colonel BILLAOAC. Yung complainant, okay? Galing kay Didi. Just imagine, wala akong idea na ganyan na pala ang ginagawa ninyo. Ha? Remember, nung unang upo ko dito, dahil sinabi ko sa inyo, dati rin akong batikan sa pag-aresto ng anti-drugs operation. Diba? Hindi ko niyayabang na dati rin akong chief ng RDEU. Never kong ginawa yan. Ha? Dahil tayo, sumusunod tayo sa utos ng nakakataas sa atin kung ano yung tama. Ha? Kung ano yung tama. Ngayon, may complaint against sa inyo na hindi ko alam. You could just imagine, yung pinakamataas pa ang nag-inform sa akin na may ganito na palang problema. Ha? Remember, gentlemen, maayos akong kausap bilang boss ninyo. And yet, ha, ang kahabi-habilinan ko sa inyo, ha, huwag na huwag kayong gumawa ng kalokohan under my watch. Pero, may mga complaint, may video, diba? For that matter, all of you will be relieved from this station effective tonight. And all your firearms, you surrender.
And we will conduct investigation for all the evidences and for all the complaint against your team. Is that clear?
Yes, sir.
You are relieved effective today. All activity pertaining to anti-illegal drugs are no longer effective. Abort lahat ng lakad ninyo. Effective tonight. Pending investigation against all of you. Is that clear?
Yes, sir.
All your firearms to surrender and you'll be restricted in my custody. Any reklamo?
None, sir.
You surrender to me your firearms. All of you. Now. Yan to. Our district director already called me up and asked me if I know, if I am aware of the situation. No one will go home. You stay at the station. Now you go down and receive relief order. Pinakita niyo nung unang dating ko dito na nagtrabaho kayo ng maayos. Na akala ko ay tuloy-tuloy or yung sustainability na maayos yung trabaho. Na pinakita niyo sa akin. Pakita lang ba yon? O totoo yun?
Pending the investigation, hindi nyo maki-claim itong inyong baril. Okay?
Sir.
Reklamo?
No, sir.
You go down.
Sir, pasamantala.
Bali, 12 sila. So, 12 din din nandito na firearms.
So sa inyo ni MPD Director, ni Sir Arnold Tomas Ibay, sir.
Ang sabi niya sa akin, you take immediate action on the situation. So, while pending on the investigation, I told the district director na, "Sir, can I issue order to immediately effect na relieve na sila as SDET and at the same manner para ma-preempt na rin yung possibility na mag-conduct sila ng operation?" So, he approved it, and ang sabi ko nga, ang instruction ko sa kanila na they must abide with the proper rules and regulations. Ang utos ng nakakataas sa atin ay mag-conduct tayo ng operation in a proper way, proper manner, observing the police operational procedure, and with that, we'll be conducting investigation sa kanilang 12 personnel. So, and I told them, "Sir, I will restrict them dito sa under my custody and we will confiscate their firearms." So as hindi na nila magamit, baka may magwala eh. So in essence, bibigyan pa din naman natin sila ng due process para malaman yung degree ng kanilang violation at if ma-find out na meron silang participation or malaman na may katotohanan yung complaint against sa kanila, so they will be properly charged in Na manner na ano pa rin nila on the proper procedure ng PNP. Subjected to pre-charge investigation up to the proper disposition ng kanilang charges.
Sir, being the station commander, sir, ano po ba ang naging guidance niyo, sir, from the very beginning? Lalong-lalo na, sir, doon sa SDET chief niyo, sir.
Yeah, bago ako mag-launch ng anti-drug operation, kinausap ko sila, lahat sila. Hindi lang yung kanilang head. Ang instruction ko ay sundin natin yung tama na pag-conduct ng operation. Huwag na huwag silang gagawa ng kalokohan dahil kapag ka na-find out natin, eh talagang hindi tayo magdadalawang isip na tanggalin sila o file tayo ng appropriate charges.
After this incident, sir, ano po ang guidance mo ngayon, sir, para sa Team Barbosa, sir?
Well, kinausap ko yung buong Team Barbosa dahil tamang-tama na turnover of duties, assumption nung panggabi na duty.
Yes.
Ang instruction ko sa kanila is to strictly adhere doon sa ating sinumpaang tungkulin.
Yes, sir.
So, kung ano-ano man yung mga sinumpaang tungkulin na yon is napakahaba. But just the same as guidance ng ating mabuting director na si Police Colonel Tom Ibay na dapat suklian natin ng kabutihan yung kabaitan niyang ipinakita sa atin. Dahil unang-una, dati na siyang na-assign dito, alam niya na kung ano yung sistema, alam niya na kung may mga kalokohang ginagawa ang ating kapulisan. So in essence, ang guidance niya sa amin during command conference is we really strictly adhere doon sa ating pulisiya. Huwag na huwag tayo mag-violate. Kung may pagkakamali ang ating kapulisan, katulad ng nangyari ngayon, eh dapat natin i-address agad upang hindi na lumaganap ito at makaapekto sa buong imahe ng hindi lang sa Barbosa, kundi sa buong MPD in general. Makakaasa po ang ating community na kung saan sa kanila tayo nakakahingi ng impormasyon upang makapag-accomplish, makapag-deliver ng magagandang anti-criminality campaign, particularly sa drugs, na hindi po natin ito-tolerate itong mga ganitong gawain ng ating kapulisan. Bagkus, tayo po ay magsusumikap upang mapanatili natin ang magandang imahe ng PNP. At doon naman sa mga kapulisan natin na nagtatangkang gumawa ng hindi maganda, sigurado kayo na may kalalagyan kayo dahil ang ating district director, mabait man ito, subalit stricto ito sa mga nagba-violate, lalong-lalo na sa ganitong anti-illegal drugs operations.
I am Police Lieutenant Colonel Brillante Frigillana Billaoac, the station commander of Barbosa Police Station, Station 14.
Thank you very much, sir. God bless, sir.